Bago ko simulan ng kwento, disclaimer muna mga tol. Ang kwentong ito ay isang pagsasalaysay batay sa mga alamat, paniniwala at karanasang ibinahagi ng iba. Layunin lamang nito na magbigay aliw, maghatid ng kaalaman at magbigay ng babala tungkol sa mga sinasabing palatandaan ng mga kababalaghan. Walang katiyakan na lahat ng nakapaloob dito ay totoong nangyari. Nasa bawat tagapakinig o mambabasa ang pagpapasya kung paniniwalaan ito o hindi. Lumipat ang pamilya nina Marlene at Ruben kasama ang kanilang dalawang anak na sina Elaine at Jonas sa isang bahay sa Rizal. Bagamat luma na, naakit sila dahil sa mura at malapad ang lupa. Ang hindi nila alam, ang bahay ay may madilim na kasaysayan. Unang gabi pa lang, nakarinig na sila ng kaluskos sa kisame. Pinagkibit-balikat lamang nila ito. Inisip nila na baka daga lang. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, nagiging mas kakaiba ang mga nangyayari. Isang madaling araw, nagising si Marlene dahil pakiramdam niya may humihiga sa tabi niya. Inakala niyang si Ruben iyon, ngunit naroon pala ito sa kabilang gilid ng kama. Kasabay nito, biglang bumaba ang temperatura sa paligid. Para bang nasa loob sila ng isang freezer. Nang pumikit siyang muli, ramdam niyang may malamig na kamay na humawak sa kanyang braso. Pagmulat niya, wala namang tao, pero may itim na marka ng daliri sa kanyang balat. Tuwing gabi, unti-unting lumalaganap ang mabahong amoy sa loob ng bahay. Tila amoy bulok na karne at dugo. Minsan, may kasamang halimuyak ng kandilang parang ginamit sa burol. Hindi ito nawawala kahit anong linis nila. Ang nakakakilabot, palaging sa bandang hagdan ito nagsisimula, kung saan minsan ay may nakikitang mga patak ng dugo na wala namang pinagmulan.
Madalas na may naririnig na yabag sa ikalawang palapag. Si Jonas, ang bunso, ay minsang nagising sa kalagitnaan ng gabi dahil may naririnig siyang naglalakad sa kanyang silid. Nang silipin niya, may aninong pabalik-balik na para bang binabantayan siya. Nang tumakbo siya papunta sa kwarto ng kanyang mga magulang, nakita ni Marlene na sarado ang pinto ng kwarto ni Jonas mula sa labas, kahit hindi nila ito inilalak. Isang hapon, habang naglalaro si Elaine sa sala, nakakita siya ng isang matandang babae na nakaupo sa sala. Maputla, sunog ang balat. Nakangiti itong nakatingin sa kanya bago biglang naglaho. Kinabukasan, si Ruben naman ang nakakita. Hindi na babae, kundi isang lalaking duguan, nakatayo sa hagdan at nakamasid sa kanila. Unti-unting nagiging magaspang ang ugali ng lahat. Madalas silang mag-away ng walang dahilan. Parang may mabigat na enerhiya na nagdidikta sa kanila na magalit. Minsan, habang nagsisigawan si Marlene at si Ruben, bigla nilang narinig ang malakas na kalabog mula sa kisame. Kasunod nito, isang malakas na tinig na nagsabing, "Hindi kayo welcome dito." Nang gabing iyon, nakita ni Marlene si Ruben na parang walang malay habang nakatayo sa sala. Nakatitig sa dingding na para bang may kinakausap. Nang tanungin niya, ang sagot lang ni Ruben, "Hindi sila aalis hangga't hindi tayo umaalis." Dahil sa matinding takot, kinausap ni Marlene ang isang matandang kapitbahay. Dito niya napag-alaman na apat na miyembro ng pamilya na dating nakatira roon ay minasaker sa mismong bahay. Pinagbabaril ng isang kamag-anak dahil sa alitan sa lupa.
Hindi nakalabas ang kanilang mga kaluluwa, ngunit higit pa roon, may isa pang nilalang na sumama sa bahay. Isang masamang espiritu na kumakain sa galit at takot ng tao. Ayon sa matanda, ilang pamilya na rin ang tumira roon, ngunit hindi nagtagal. Laging nauuwi sa pagkabaliw, hiwalayan o aksidente. Ang mga bahay na iyon ay hindi simpleng haunted. Isa itong bitag ng mga espiritu. Ang huling gabi, bago sila tuluyang umalis, nagising silang lahat sa iyak ni Jonas. Nang silipin siya, nakita nila ang bata na para bang pinipilit hilahin ng mga aninong walang muka papunta sa ilalim ng kama. Sa sobrang takot, binuhat siya ni Ruben at sabay-sabay silang lumabas ng bahay nang hindi na lumilingon pa. Kung nakaranas ka ng biglaang paglamig, kakaibang amoy, mga kaluskos at yabag, pagpapakita ng mga anino at pagbabago ng ugali ng mga tao sa bahay, huwag itong ipagwalang bahala. Hindi lahat ng espiritu ay simpleng multo. Mayroon ding masasamang elemento na sumisipsip ng takot at galit at buhay ng mga nakatira. Minsan, ang pinakamurang bahay na nabili mo ay may kapalit na hindi mo kakayanin. Isang tirahan na hindi para sa mga buhay, kundi para sa mga patay.